Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Dahil sa maraming nagtatanong sa atin kung paano nga ba maging beneficiary ng 4Ps program ng DSWD, ay naisipan kong ibahagi ngayon ang mga dapat malaman ng mga nagnanais maging bahagi nito. Kaya kung isa po kayo sa nagtatanong kung paano nga ba, may application process ba, paano napipili, at ano ang mga eligibility requirements sa pagpili, ang lahat ng yan ay ating ibabahagi. But before po tayo mag-start, please, do kindly subscribe, like, and share na din sa ating mga kaanak, kaibigan o kapitbahay para aware po tayo sa mga procedures o guidelines sa pagiging 4Ps beneficiary.
Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe Bryllez Channel.
Paano nga ba mapasali sa 4Ps? Ano-ano ang mga eligibility requirements? Ang tanong ng karamihan sa atin ay kailangan ba na mag-apply sa 4Ps program? Alam niyo po ba na ang 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng DSWD ay hindi po ina-applyan? Ang tanong kung hindi, paano nga ba mapasali sa programa? Ito po ay gagawin sa pamamagitan ng isang enumerator na mag-i-encode ng ating datos sa computer database. Ito ay i-evaluate o susuriin ayon sa eligibility requirements ng isang benepisaryo o sa talaan ng listahanan. Sa database ay susuriin nila ang mga karapat-dapat na beneficiary o matukoy ang mga poorest of the poor, kaya't hindi po lahat ng dumadaan sa interview process ay otomatikong mapapabilang sa 4Ps program. Ano-ano nga ba ang eligibility requirements? Dapat ay may household member na nasa edad 0 hanggang 18 years old. At ang mga nasa edad 6 hanggang 18 ay kailangan na kasalukuyang nag-aaral sa paaralan. Pangalawa, mayroong household member na buntis o may kapansanan habang isinasagawa ang enumerasyon. Pangatlo, dapat miyembro ka o kabilang sa inyong komunidad na may pinakamababang average income. Pang-apat, dapat ang kabuuang kita ng inyong pamilya ay pareho o mas mababa sa provincial level ng kahirapan. At panghuli, dapat ay sumasang-ayon sa mga kondisyon o compliance requirements na itinakda ng programa. E paano naman malalaman kung isa ka sa napili bilang 4Ps beneficiary? Ikaw po ay makakatanggap ng Notice of Eligibility galing sa DSWD. Bilang isang 4Ps beneficiary, ay may kaukulang kondisyon para manatili ka sa programa. Isa na nga po dito ang pagdalo sa Family Development Sessions na isinasagawa ng DSWD monthly. Kasama po dito ang pangangalaga sa inyong kalusugan, edukasyon.
financial literacy, at iba pang aspeto ng buhay pamilya. Pangalawa, kailangan sumunod sa mga compliance o kondisyon na pinapatupad ng DSWD para makaiwas sa disqualification. Ilan nga po dito ay dapat regular na pumapasok ang mga bata. Ang mga buntis ay dapat may regular prenatal check-up at dapat dumadalo sa buwanang FS o Family Development Sessions. May ginawa po tayong video kung bakit nga ba marami ang nadidisqualify sa 4Ps program. Pwede nyo po itong panoorin para maging aware po. That's it. Sana ay nakatulong po ito sa lahat ng gustong maging beneficiary ng 4Ps at naway mapasama po ang karapat dapat sa programa ng ating gobyerno. Manatili lamang po kayong nakatutok sa aking channel para sa mga interesting topics at mga latest updates na para po sa lahat. Marami pong salamat and God bless everyone.